Sampung artista na mayroong pinakamaraming anak sa Philippine showbiz industry. Number ten. Robin Padilla. Ang action star at tinaguriang bad boy of the Philippine cinema ay mayroong walong anak na talaga namang namana ang kanyang magandang lahi. Apat ang naging anak ni Robin sa una niyang asawa na si Lizel Sicangco, kabilang ang aktres na si Kylie Padilla. Ang panganay na anak naman ng aktor ay si Camille Garcia sa kanyang ex-girlfriend. Dalawang anak sa kasalukuyang asawang si Mariel Rodriguez Padilla na sina Maria Isabela at Maria Gabriela. At isang anak na lalaki na si Miko sa dating nakarelasyong aktres na si Jobel Salvador. Ngunit kalaunay pinagtapat ng aktres na inako lamang ni Robin ang responsibilidad dahil ang ama ni Miko ay ang kanyang ex-boyfriend. Number nine. Eddie Gutierrez. Walo ang naging anak ng veteranong aktor mula sa tatlong babae. Si Tonton ay ang anak niya sa dating aktres na si Liza Lorena. At si Ramon Christopher naman ay anak nito sa singer na si Pilita Corrales. Anim naman ang kanyang naging anak sa asawang si Annabel Rama at kabilang rito ang mga bigating celebrity sa Pilipinas na sina Rufa, Richard at Raymond Gutierrez. Number eight. Christopher de Leon. Taong nineteen seventy-five, nang unang nasilayan ng aktor ang kanyang panganay sa tatlong anak nito sa dating asawa na si Nora Aunor. Nagkaroon rin ng adopted child ang mga ito na sina Lotlot at Matet, kung saan ay naging popular din sa industriya ng showbiz. Kasalukuyan namang masaya ang aktor sa piling ng asawang si Sandy Adolong na nagbunga naman ng limang anak. Sa kabuuan, mayroong sampung anak si Christopher de Leon, kabilang narito ang dalawang adopted. Number seven. Jay Manalo. Ibinahagi ng Filipino-Vietnamese actor na si Jay sa isang panayam ng P E P dot P H na nagkaroon siya ng labing dalawang anak mula sa anim na magkakaibang babae. Dalawa ang naging anak ni Jay sa dati umano nitong kaklase. Lima naman ang naging bunga ng pagmamahalan nila ng kanyang kasalukuyang asawa na si Riza. At hindi naman binanggit ng aktor ang pagkakakilanlan ng lima pa nitong anak sa ibang babae. Number six. Joseph Estrada. Ang dating aktor at dating presidente ng Pilipinas ay nagkaroon ng sampu hanggang doseng anak sa pitong magkakaibang babae. Tatlo ang anak nito sa dating First Lady na si Doktora Luisa Pimentel. Ito ay sina Senator Jinggoy, Jacqueline at Jude. Nagkaroon din ito ng anak na sina Jojo at Teresita sa aktres na si Peachy Osorio. Si Jose Victor o J V ay kanyang anak sa dating mayor na si Guia Gomez.
Si Jerica, Jake at Jacob naman ang kanyang naging anak sa aktres na sila Arnie Enriquez at si Jose Marie kay Joy Melendrez. Samantala, ayon sa iba pang mga source, ay mayroon pa itong dalawang anak na si Joanne sa dating aktres na si Mary Ann Murphy at Jason sa isang flight attendant na nagngangalang Larena. Number five. Joey Marquez. Isinuwalat ng dating basketballistang aktor na si Joey Marquez sa programang Tunay na Buhay na siya raw ay nagkaroon ng labing-anim na anak sa magkakaibang babae, kung saan ang mga nakarelasyon nito noon ay halos mga kilalang artista. Ang panganay niyang si Jeremy Marquez na dati ring aktor ay anak nito sa unang nakarelasyon na si Francesca Siron. Dalawa naman ang naging anak nito kay Brenda Del Rio. At apat ang naging anak sa batikang aktres na si Alma Moreno, kung saan ang isa sa mga supling nito ay ang beauty queen actress na si Winwyn Marquez. Number four. Jeric Raval. Ang batikang action star ay mayroong labing walong anak sa magkakaibang babae at ang apat dito ay ang kanyang anak sa kanyang legal wife na si Holiday Buensuceso. Hindi rin lingid sa iilan na ang isa sa mga anak nito sa ibang babae ay sumunod sa yapak ng aktor na ngayon ay popular bilang isang sexy actress na si A J Raval na anak nito kay Alyssa Alvarez. Number three. Dolphy Quizon. Ang tinaguriang King of Comedy ay nagkaroon ng labing walong anak sa anim na iba't ibang babae. Nagkaroon ito ng anim na anak sa yumaong aktres na si Engracia Dominguez. Apat naman mula kay Gloria Smith. Apat na supling kay Pamela Ponti. Isa kay Evangeline Tagulao. At nagkaroon rin ito ng anak kay Alma Moreno na dating child wonder at aktor na si Vandolph. Habang ang huli ay ang kanyang naging pinakamatagal na partner na si Zsa Zsa Padilla, na kung saan biniyayaan sila ng isang anak na si Zia at adopted child na si Nicole. Number two. Ramon Revilla Senior Ang dating politiko at dating aktor sa loob ng limang dekada na si Ramon Revilla Senior ay ama sa pitumpu't dalawang mga anak sa labing-anim na babae ng kanyang buhay. Kaya naman isa ang angkan nito sa pinakapopular sa loob at labas ng showbiz industry. Isa sa pinakapopular na anak nito ay ang sumunod rin sa kanyang yapak bilang isang aktor at politiko na si Ramon Bong Revilla Junior Number one. Lou Salvador Senior Ang nangunguna sa listahan na may pinakamaraming anak sa kasaysayan ng Philippine showbiz ay walang iba kundi si Lou Salvador Senior Ang dating sikat na basketballista, stage actor at talent manager ay tubong Leyte na may dugong Espanyol at German. Dahil sa angking kagwapuhan at natural na abilidad, tinatayang nasa forty-eight na babae ang kanyang napaibig, kaya naman hindi nakapagtataka na umabot hanggang sa isang daan at dalawa ang bilang ng kanyang mga naging anak. Ang ilan sa mga anak nito ay naging sikat rin sa larangan ng showbiz, gaya na lamang ng batikang aktor na si Phillip Salvador at si Rose Salvador na ama ng aktres na si Maja Salvador. Ano naman ang masasabi mo patungkol sa videong ito? Huwag kalimutan mag-comment, like at subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.